Yo! What's up, what's up? Mga kasyupa at sa mga kamarites ko, it's me again, Beth Aglasi. At kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, YouTube, tapos binanggit ko yung YouTube, tapos pinupost ko rin pala dito sa Facebook, ano, charot! Vlog na lang. At kung bago ka pa lang dito sa aking vlog na ito at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na po kasi libre lang po yan at pakalimbang na rin yung bell na yan sa baba para lagi kang manunotify kung may mga incoming uploads ako gaya nito. Ayan. Sa Facebook naman is pa-follow naman. Uy, libre lang yan, walang bayad. Di ako nagpapabayad. Charot. <laughs> So this video is continuation ito ng aking Q&A. Ayan, na hindi ko na ipagpatuloy kaya hindi na tayo nagpalit ng damit. Continuation eh. Ayan, so nilugay ko lang ang aking hair para maiba ang aking look sa inyo. Charot! So keep on watching. Insert ko lang yung walang kakwenta-kwenta kong <laughs> intro. Hindi pa ako nakakagawa ng bago. No ba yan? Yo! What's up, what's up mga kachurpang? Ayan, it's me again, Beth Aglasi. Charot, charot. And if you're new to this channel at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na kasi libre. Yo! Welcome back to our vlog. Ayan, so yun na lang our vlog. <laughs> So, continuation ito ng ating Q&A. And you know the drill. Ayan, sa mga bago pa lang dito, feel free to comment down below kung may mga question kayo about sa mga jewelry, about sa mga sanla update, and kung may mga i-share kayo na experience nyo, ayan, sa pagsasanla, about ano, comment kayo dyan sa baba para i-flex natin yan next time, okay? So, yung last na na-share ko ay yung tanong ni Ma'am Syra Katapang. Ayan, continuation kasi ito kaya i-recap ko sa inyo, charot. <laughs> Ask ko lang po ma'am, pag po ba nagsanla tayo, hindi na binalikan or tinubos, okay lang ba yon? Magkakaroon ba ng bad record sa pawn shop? So, eto yung pinaka-last na binitawan ko sa Q&A natin and nasagot na natin na yes po, okay lang po yan. Wala namang problema kasi yung iba talaga is natatakot sila is parang makukulong sila or something. Bakit naman pwede kayo <laughs> makukulong? Kasi may sinanla naman kayo mga alahas nyo. Ang ano lang dyan is it's like malulugi kayo pag hindi nyo tutubusin kasi yung mga jewelries natin, mga alahas natin is tumataas yung value niyan. Ayan. So, okay lang yan. Yung bad record naman is may mga incident na ganon pag nagsanla ka ulit. Pero once na narimata na yan is nabura na yung record mo doon is I think babalik sa dati. Ayun. In my case, ewan ko lang sa inyo, okay? And may sumagot pala kay Syra na si Apple Mansanas. Ang ganda naman ng Apple Mansanas na ito. Ayun nga, sabi ko nga kanina, sabi niya, okay lang kahit di na balikan. Kaso ang problem, yung susunod na sanla mo, mas mababa na. So, yon may tendency na ganun po, okay? Pero okay lang na multiple times, million times ka magsanla sa pawn shop na yan. So, ganun lang. May konting difference na lang yung appraisal sa mga jewelry mo next time. Okay, yon. So, may sumagot na pala. And next is galing kay... Saan na ba tayo? Okay, galing kay Johnny Lee. Ayan, so galing kay John Lee. Shout out to you. Flex ko na lang dito. Ayan, comment niya ito sa aking shinare na nabili ko na mga signature branded <laughs> na old videos ko ito nung hindi pa ako marunong mag-vlog. Ayan, nag-start pa lang tayo. Sabi niya, nasasangla po ba yung Louis Vuitton na chain? Yes po. Yung akin po is yes po. Nasasanla po yan, pero yun yung lagi kong binabanggit sa mga sanla update natin. Kasi yung Louis Vuitton is maraming charms, di po ba? Yun yung parang disadvantage sa mga pawn shop kasi instead na ititimbang nila ng buo, kasi pag bumili tayo ng mga Louis Vuitton na yan, is tinitimbang yan ng the whole, right? And then, babayaran natin ng whole price. Pag sa pawn shop kasi is nababawasan po yan ng timbang kasi nililess nila yung weight ng mga charms na nakapalawit, charms, saka whatever na naka ano dyan sa mga Louis Vuitton na yan, di ba? Basta, yung mga nakapalawit dyan ng mga kung ano-anong mga charms, ayun. Sa mga pawn shop kasi is walang value yun, ayun. Pero pag yung mga Louis Vuitton naman sa mga design, sa mga ano, ang gaganda kasi, di po ba? Kaya mapapabili tayo. Pero pag nasa pawn shop, yun yung lagi kong sinasabi, parang na-depreciate yung price niya lalo. Yun, maraming bawas, maraming kaltas, kumbaga. Okay, so, pero pag yung sanla tinatanong mo, yun ang sinagot ko kanina, nung sasangla siya. Next is galing kay Merson Concepcion. Ayun. So, shout out to you. Sabi niya, ma'am, may brand new kasi ako na gold necklace. Gusto ko sana malaman value kung magkano sanla. Sayang ba kung balak ko lang ipa-appraise? Magagasgasan po ba? Ha? Ah, okay yung tanong niya ah. May bago siya, brand new, and then gusto mong malaman yung value niyan, okay? So, okay lang po magpa-appraise. Hindi naman siya, yung mga gasgas naman is hindi naman siya visible sa ating mga mata or hindi naman yung totally na masisira yung jewelry niyo pag ipapa-appraise niyo. Ayun, so, okay. <laughs> Yung pinagkomentan niya pa pala is Villarica. So, paano na yan? Brand new pala yung alahas niyo po. So, sabihin ko na, Villarica itong pinagkomentan mo, ma'am. Pag sa Villarica kasi pagpapa-appraise mo lang is for sure, magiiwan sila dyan ng tuldok.
Ayan, kasi ang tawag nila dyan is tuldok daw, hindi daw butas. Kasi pag butas daw, tagos sa labas. Pero pag sa kanila is yung tuldok para matest nila sa loob ng jewelry natin kung gold din ba. Ayun. So, pag Villarica, yun po. Yes po, mag-iwan sila ng tuldok. Pag sa ibang mga pawn shop naman is kaskas lang nila yan sa blackstone and then yun lang yung parang magiging damage nung jewelry mo pero hindi siya halata. Okay? Ayun. So, next is galing kay si Ma'am Apple Mansanas. Ang ganda naman ng pangalan. Ma'am Apple Mansanas, sabi niya, Ma'am, meron din bang SMJ Pawn Shop sa inyo? Sa amin kasi ang dami, mataas rin kaya price doon. Nasagot ko na ito. Ayun, ewan ko kung, yes, nabalikan pala niya yung comment niya na yan. Wala pong pawn shop na SMJ dito sa amin kasi niresearch ko na wala pa. Ayan, so, pa-comment na lang below kung nagpa-praise ka na, kung kumusta, magkano ang per gram, magkano ang sanla sa kanila, okay? Ayan, so next is galing kay Kayam Bay Pulaw. Basta, <laughs> flex ko na lang dito. Sabi niya, comment niya ito sa Palawan Pawn Shop na sanla update natin. Ma'am, pwede ko po isangla sa Palawan Pawn Shop yung Carter ko. Carter? Cartier, siguro ito. Cartier ko at kahit saan Palawan tatanggap ng Cartier. Yun nga ang tanong ko sa iyo, ma'am. Salamat. Okay. So, yes po, nasasanla naman yan. And I think may mga ibang branch ni Palawan na marami ng tanggap, marami ng subasta kung anong Cartier yan. <laughs> Hindi mo pala nabanggit kung anong Cartier yan na is it bangle, ring, or earrings, or chain. Ganun po. Ang alam ko, as long as gold naman yan, is tinatanggap sa mga pawn shop, okay? Kung na-experience mo na hindi tinanggap ni Palawan, try mo po sa ibang pawn shop or ibang branch nila, okay? Yun lang yung masasabi ko. Yung sa akin kasi is yes, na natatanggap naman, pinapraise ko okay naman. Ayun. Next is galing kay Ma'am Marina. Ayan. So, shout out to you, ma'am. Sabi niya, meron akong diamond, ma'am. Pwede ba ako magpatingin? Or totoo ba tong diamond? Nakuha ko sa ilog, ma'am. Meron ako dito. Malaki po, ma'am. OMG!
<laughs> Ang swerte naman, napulot mo lang sa ilog, malaking diamond. OMG, <laughs> swerte naman kung totoong diamond niyan. At saka ano po, ang laki-laki. Hala, dalhin mo na po yan sa pawn shop at pa-check mo kung real diamond yan. Napulot sa <laughs> ilog. Baka naman po yung kumukuti-kutitap lang yan. Kasi sa ilog. Yo, pa-check niyo po kung real or fake. And then, balikan mo itong video or dito ka if you are watching. Ayan, comment ka sa baba kung ano yung sabi ni pawn shop, kung real or fake. Kasi, yeah, <laughs> syempre, yung mga first time, yung mga hindi alam, of course, hindi nila talaga mauuri kung real diamond yan or fake. Ako rin lang man, wala rin akong kaalam-alam sa mga diamond kung hindi ako gumagamit ng diamond tester. And dino-double check ko pa yan, dinadala ko talaga sa mga pawn shop para pa-appraise ko at pa-check. Yes po, yan. So, dalhin niyo po, okay? Next is, oh, ang daming tanong ni Apple Manzanas. Hello, ma'am. So, comment niya lahat ito, Villarica Pawn Shop, yung pinagkomenta niya. Sabi niya, ma'am, nakasanla ko sa Villarica September 15, 2023. Nasa 3,200 kuha nila, less 144 advance tubo. Yes, yeah, that's normal. Sa 1 gram, 18 carats ba brand new necklace dito sa Cavite. Wow! Ang taas-taas na po yung 3,200 per gram ng 18 carats. Okay na po yan. Palong-palo kayo, winner kayo dyan. Yes. Kasi in my case, in my opinion, experience, ayan, Villarica po talaga mataas sila. Okay? Okay, so this one is galing ulit kay Apple Manzanas. Well, <laughs> swerte niya kasi panay siya yung finiflex natin. Siya yung nag-iwan ng comment dyan, maraming katanungan. So, siya yung flex natin. Kaya kung gusto mong may shoutout, flex din kita, comment down below, okay? Regarding sa mga jewelry sanla update. Sabi niya, question po madam, kapag ba may nakasangla pa sa pawn shop, like Cebuana, Villarica, binanggit niya lahat ng mga pawn shop, pwede pa ako magsanla ulit? Yes po! Eto yung mostly katanungan nyo. Yes po, kahit multiple times kayo magsanla, okay lang po, walang mangyayari sa inyo kahit isanla nyo na lahat. Kung yun yung question nyo, <laughs> pero hindi ko ina-advise na isanla nyo lahat, ah. Yes po, kasi yun yung question niya lang. Mataas pa rin ba bigay nila or babawasan na nila ngayon? Tsaka nagbaban ba ang mga pawn shop? If oo, paano maiwasan?
Paano maiwasan? Hindi po sila nagbaban, hindi po sila magbaban kahit po magparimata kayo, hindi po sila nagbaban kahit nga sabi ko, yun yung paulit-ulit. If you are watching my old videos, wala pong mangyayari sa inyo. Kasi ako rin lang, ganun sometimes. May mga talagang hindi ko talaga tinutubos rin. For some reason, ayun, basta may mga hindi pinaparimata rin ako. So, okay lang, hindi ka mababan, walang mangyayari sa'yo kahit magsanla ka multiple times, lagi kong sinasabi. Pero ina-advise ko rin na if in case may meron kayo dyan, may pera kayo, as long as possible is tubusin niyo yung mga sinanla nyo. Kasi yung mga value ng mga ginto ngayon, yung mga jewelry natin is tumataas, hindi yan bumababa. So, ang kumikita is yung mga pawn shop sa atin. Kasi tumaas yung value ng mga alahas natin sa kanila. So, tataasan pa nila, di ba? Kaya pag bumibili tayo sa mga pawn shop ng mga subasta, is pag nakita mo yung alahas mo doon is mataas na yung presyo na benta. So, paano po maiiwasan? Paano mo maiwasan? Hindi, syempre, tubusin mo. Ayan, kung magsanla ka naman, for example, nagsanla ka ngayon within this month and next month, kasi di pa naman naririmata yung alahas mo within that span of time, is pwede ka po magsanla, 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 weekly, everyday, okay po. Pero once na narimata, like umabot ka na ng 4 months, di ba? Usually 4 months yung span of ano natin sa mga pawn shop. Pag narimata na, ayun na. And then next na punta ka after 4 months, 5 months, pupunta ka na hindi mo pa rin tinutubos yun. Medyo may decrease. Kasi yun yung mostly nababasa ko na comment ng mga talagang expert dyan na nagsasanla, charot. May decrease konti yung kuha nila sa alahas mo. Ayun. Pero hindi ka mababan. <laughs> Yun yung worries nyo. Hindi po. Okay? Ayun. <laughs> So, kumulubot na tuloy yung ano ko. Wala pong mangyayari sa'yo. Yun lang. Kahit may pinarimata ka, yun lang. Medyo mababa next time yung kuha nila sa alahas mo na yan. Meron pa ba? So, I think yan na po ang last. Ayan. So, comment po kayo sa mga may katanungan again. And ulitin ko po, wala po tayong sanla update ngayon. Abangan-abangan nyo na lang po kasi pinapa-rest ko muna ang aking mga jewelry, charot. <laughs> Kasi diretso kasi yung mga sanla update natin and at least as in, nagpapa-appraise lang ako. So, puro scratch, ayun, lalo na pag sa Villarica, ay tuldok ng ballpen, tadtad na, ayun. Kaya, next month na ulit yung sanla update natin. So, that's it for today's vlog. Thanks for watching and you know the drill. Bye-bye and God bless.